Sinita ni Senador Cynthia Villar ang mga gwardiya sa isang subdivision sa Barangay Talon dos sa Las Piñas City.
Tanggalin mo. Tanggalin mo. Umalis ka dyan. Tanggalin mo.
Huwag niyo pong sasaktan yung mga guards, ma'am.
Hindi ko sinasaktan ng guard nyo. Oh, ba- bakit? Kaya ko ba saktan niya? Ano yan? Bakla?
Sa video na nag-viral sa social media, pilit pinatatanggal ng senadora ang gate na ginagawa sa bahagi ng B F Resort Village. Gate ni Senator Villar, hindi pwedeng ilagay ang harang sa lugar. Tumagal din ng ilang minuto ang panenermon ng senador sa mga security personnel. Paliwanag naman ng presidente ng Homeowners Association ng subdivision, mismong mga residente ang humiling na ilagay ang gate dahil sa mga insidente ng nakawan at iba pang krimen sa lugar. Iginiit din nilang sa isang private road na sakop ng subdivision nilagay ang harang. Nananatili pa rin daw ang gate sa lugar hanggang ngayon. Sinusubukan pa ng News five na kunin ang panig ni Senator Cynthia Villar kaugnay ng insidente.